Welcome sa Barangay Santa Maria, isa din sa mga barangay ng San Pablo City, Laguna. Marami ding pwedeng activity dito. Karamihan ay biking, jogging, tambay sa mga nakamotor, at iba pa. At kaya syempre, after ng activities, magugutom ka. So ano pa bang gagawin kapag nagutom? Tara na kumain! At dito sa Santa Maria, mayroong isang kainan na patok sa masa. Halina sa Barangay Silog. Isang kainan na nag-o-offer ng napakaraming food choices, very particular ay silog meals. Sa napakamurang presyo, makakakain ka na ng paborito mong silog meals. At may special dito, ninety-nine pesos unlimited sizzling meals. Kakaiba rin ang kain experience. Parang nasa bahay ka lang ang ambience. Maraming seats at mesa na parang nasa inyo ka lang. Very unique dining experience. Every order dito ay freshly cooked. Using fresh ingredients ay lulutuin ang order mo while you wait. Minimal wait times lang naman kasi maganda ang sistema nila sa diskarte sa pagluluto. Malinis ang kanilang gawaan at ang paraan ng kanilang pagluluto. Kaya sure ka na safe ang kinakain mo. Apat na iba-iba ang in-order namin pero di naman ganun katagal ang pag-antay namin. At eto na nga ang aming order. Served on a very hot sizzling plate. Grabe kakagutom lalo. Tingin pa lang. Kita nyo ba yan? Presentation pa lang nakakagutom na.
All sizzling plate order ay grabe sa gravy. Literal na sinabawang gravy. Sa mga gravy lovers, sigurado mag enjoy kayo dito.
Daydream. Come on, baby, let's go.
Ang isa pang nagustuhan ko dito ay yung size ng kanilang servings. Generous ang sizes, like yung manok, yung liempo, ay tamang-tama lang ang laki. Hindi ka mabibitin.
So yan, ang in-order natin ay liempo. Liempo silog.
Oo. Eme.
Marunong pa sa umorder. Yung sa'yo ay
Sizzling Hungarian.
Chicken wing. Pork chop. Kunin ko yung
ito ang kanilang uh, sisig on the house. Ang hilingin ng uh, may-ari. So ayun, kasama na po natin uh, si Boss J B. So saan ang galing? Bakit uh, Barangay Silog?
Wala, bigla lang siyang pumasok sa isip ko na, ah, okay, Barangay Silog. Eh, Santa Maria, Barangay. Isang street lang din.
Kumbaga silugan sa barangay.
Opo. Opo.
So yun, uh, bali itong uh, Barangay Silog kasi mga boss is uh, nasa loob, Barangay uh, Santa Maria, San Pablo City, Laguna. Kaya naisipan ng uh, Barangay Silog. So sa barang- Barangay Silog, sir, anong uh, mga makakain natin dito?
Ah, mga kain po ay sisig silog, um, bagnet silog, pork chop, tapa, liempo. May unli rice po kami. Ito po yung best seller sa amin, yung ninety-nine pesos unli fried rice. Yung ninety-nine ay unli gravy, unli fried rice, then isang liempo pag po gusto nyo pumili po ng other menu na gusto nyo. And side dish po natin ay cabbage or repolyo.
Okay. Sa sizzling ninety-nine, marami bali siya. So ano yun, ano, ano yun? Yes.
Um, pork chop, liempo, sisig, Hungarian, burger steak, ay po, chicken neck, ayun po mga available.
So yun mga boss, uh, doon sa sizzling nila, unli fried rice, bali ninety-nine pesos. One to sawa ang inyong fried rice.
Opo, unli fried rice na po siya.
Tapos pili na lang kayo ng uh, ulam. Pili na lang kayo ng ulam. So estimate mo ilan ang kasya dito.
twenty-five, kasya po dito siguro.
Yun. Mga boss, yun. Kung uh, barkadahan, lalo yung mga motorcycle riders. Pag nagaway kayo sa area, Ayun, twenty-five kayo, kasya kayo dito.
Barkadahan po.
Barkadahan talaga. So yun, imbitahin na lang natin sila lahat.
Ah, ayun po. Kumain po kayo sa, or pag po napadaan po kayo, napadayo, kumain po kayo sa Barangay Silog. Um, dito lang po siya sa Barangay Santa Maria, S P C Purok Tres. Ayun po, sana po matikman nyo po o matimusan yung Barangay Silog po namin dito sa Barangay Santa Maria, S P C Purok Tres. Open po kami ng four P M hanggang eleven P M and may Facebook page din po kami, Barangay Silog, ayun po sa Facebook. Salamat po.
Yun, maraming salamat, sir.